Ayan, nakapuno na ho tayo ng estante. Aba, ay sinsay na ho kayo at mga bagong luto yan. Kahit pumarini na. 10 piece. 10 pesos. Ano sa'yo? Alin? Sa'yo?
20 pesos.
Okay na po, 40 pesos. Ito, sir.
Pandesal, bago. Mainit, 20.
Ito po, 20. 25. 33. 58. 42. 50. 83. Sukli po, 17 pesos. Hello. Morning. Shout out ulit. Bye. Ano po?
Atumban.
Ito po, 50 pesos. Donut, donut buy! Donut buy! Manyaman ini bagong luto. Sinsay na kayu keni. Kay Samang Kaloy Bakery. Palawig, San Juan, San Fernando, Pampanga. Cheese bread, cheese bread. Bagong luto. Kababayan, kababayan, bagong luto. Cheese bread, cheese bread. Spanish, Spanish. Spanish. 10 pesos. Ito. 5 piso. 3 piso. Ano? 20 pesos. 30 pesos. 30 pesos.
Cheese roll. 30 pesos. Tsaka dalawang 30, 40, 50. Sakto. Ba't ganito? Nalabhan. <laughs> Ano po?
Ayun, oh. Cheese roll at saka yan.
50 ang cheese roll.
Cheese roll? Spanish
Cheese roll po. 5, 6, 7, 10. 50 pesos. Apat. Bali, 30 pesos. Sa'yo, kuya?
Pandesal, 30. Ay, sorry, no, no.
Oo. 30, 33, 63. 63. 37. Ay, 30. Ito ba?
30 nito sa kababayan.
30, 30, 60.
Magkano po yung 50 pesos?
Magkano?
50 pesos, magkano?
25 pieces. Kopiko Blanca. Ilan?
Apat. Ay, ito! Ay!
Ilan to? 30.
Sabi, dito. Magkano to?
5 piso.
Dito. Laman niya.
50 pesos.
Kano ito, boss?
6. 10. Pandikoko, pandikoko!
Hey.
Na. Oh, balik ka daw, kuha mo na doon. Oh. Yan. Pandesito, oh. Pandesito, pandesito. Pusit, pusit.
Okay. Okay. Huwag na uli natin to. Sinsay na kayo din eh. At mga bago uli ang ating tinapay. Kasarap pagka mga bagong tinapay. Yan. May display pa tayo. Sinasalansan pa yung iba. At saka mamaya may ube rin. Gagawa rin tayong ube. Ayan, nakapuno na ho tayo na istante. Aba, sinsay na ho kayo at mga bagong luto yan. Kahit pumarini na. Okay guys, oras na ng pahinga. Dami ng laman ng istante. Bye-bye!